Hello guys, binisita pala natin yung alaga natin dito sa kabilang lote. Ayan, may dala tayong feeds tsaka tubig nila. Ayan. Buksan lang natin tong gate. Nakalock pa tong gate ko eh. <clears throat> Diyan na sila. Diyan na sila guys. Sumasalubong na sa atin. Halika kayo, halika kayo. Me! <clears throat> Me! Me! Bigay tayong feeds. Oh, ayan. Kain kayo. Allah! Grabe. Takaw nila guys. Tsaka tong native ko, oh, yan oh. Oh. Ang bait niyan. Kain ka dyan. Oh, di ba? Takaw nila ng Integra. Integra pellets ang gamit ko guys. Oh. Dry feeding. Yan. Ayun, yung isa. Oh, madami kayo dito. Takaw nila. Kunin natin yung tubig. Oh, kunti na lang palang asin din nila. Kailangan na rin nating bigyan ng asin. Oh, ang bait niyan guys. Ang bait niyan. Oh. Apat lang sila dito. Pero yung doon sa kabila ko, seventeen sila. Ay, fourteen pala. Bali seventeen sila lahat. Yan, ito buntis na to. Positive na yung native ko na yan. Nabuntis. Tsaka itong upgraded na brown na yan. Ayan. Lagay muna tayong tubig. <clears throat> Wala nang molasses. Hindi pa tayo nakakabili ng molasses. Oh, huwag kayo mag-away dyan.
Nag-aaway sila guys. Ang hirap pala ng walang cameraman. Bali, darating din tayo dyan. Ayan guys, oh. Bibigay akong tubig nila. Dadami na yung apat na yan dito. Wasak na yung aking planggana, oh. Grabe talaga itong mga, mga kambing ko dito, ah. Okay, hanggang dito na lang guys. Ayan, thank you for watching. At ito rin yung dalawa kong manok. Ayan. God bless you all. Bye-bye.